Magandang umaga sa inyo, mga ka-idol. Panibagong araw naman para sa aking trabaho. Ganito talaga buhay empleyado. Uwi ng gabi, gising ng umaga para pumasok. Tara, samahan niyo ako papunta na aking trabaho, mga ka-idol. Okay lang mapagod, mga ka-idol, para din naman sa akin at sa aking pamilya ito. Dito nga, mga ka-idol, nakasakay na ako ng tricycle. Buti nakita ko si tatay. Si tatay lagi kasi yung sinasakyan ko. Tatay, salamat sa iyo. Hindi siya nagdadalawang isip para ihatid ako. Dahil kapag ako lang kasi isa magsakay, bibigyan ko siya ng 15 pesos. Namiss ko tuloy sila mama at papa dahil pag may nakita kong puting buhok ay kinukuha ko talaga sa ulo nila. At dito nga, mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo yung bagong bukas na bakery. Diyan, mga ka-idol, ang sarap ng tinapay nila dyan. Dito din pala ako minsan nagpapalaundry kapag tinatamad ako manglaba, mga ka-idol. Dito nga ipapakita ko sa inyo sa mga Iglesia ni Cristo na kagaya ko ang aming lokal, lokal ng Kupang. Dito, mga ka-idol, dito ako lagi nagsasamba. Ito pala yung lokal namin, mga ka-idol. Napakaganda ng aming lokal. Ito din pala yung pinakamasarap na lami dito sa aming barangay. Mura lang dyan, mga ka-idol. Mabubusog ka talaga pag bibili ka, mga ka-idol. At ito na pala yung palatandaan kapag malapit na tayo sa Alabang. At dahil malapit na tayo sa Alabang, mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo ang Alabang Medical Clinic at ang katapat doon ay ang Iglesia ni Cristo o lokal ng Alabang. Ito na pala yung Alabang Medical Clinic, mga ka-idol, bagong gawa po yan. At ang katapat niyan ay ang Iglesia ni Cristo. Ang lokal ng Alabang. Napakaganda dyan sa loob, mga ka-idol, dahil sobrang laki niya na at ang laki din ng screen. Dito nga, mga ka-idol, paliko na tayo papunta ng aming store at ginawa din nila yung island. Pininturahan din nila, mga ka-idol. Ang linis ng Alabang dahil ito ang kanilang patakaran para panatilihin na malinis ang kanilang barangay. At dito na, mga ka-idol, malapit na ako sa aking tinatrabahuhan. Sabi ko kay tatay, sa 77 Shopping Mart lang ako, tatay. At ito na, mga ka-idol, dumating na sa wakas ako sa aking tinatrabahuhan. At ito na pala ang 77 Shopping Mart. Andito na ako, mga ka-idol. Shout out kay Kuya Guard, kay Ma'am Jean. Yan pala si Madam kumain ng itlog at si Dariel. At hanggang dito na lang, bye-bye.
Starbucks in the morning, gimmick every evening. Pag uwi sa bahay, di man lang makapagsaing. I like to buy that, I like to buy this. Saka na lang yung plato, di naman ako nag-promise. YOLO, at feeling blessed.